Day po sa lahat sa mga nanood sa ating video ngayon. So, sa mantayong lupalop ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mantayong lupalop ng kontinente na bumoboto, ha, sa darating na election, big love shoutout po sa atin. Ngayon ating pag-uusapan, mga ka Duterte. Bakit maraming mga batikos, maraming mga paninira sa mga Duterte, pero sa survey, nananaig pa rin sila? Yun po ang katanungan ni Kuya SMB, mga ka-idol. Sa may mga idea po dyan, please comment section below. Bakit maraming naninira? Bakit maraming inggit sa Duterte family? Ha? So nakita naman natin ang administrasyon ni Duterte, ha? Noong kasagsagan ng pandemya, pandemic. Kahit nagkaroon ang Pilipinas ng problema regarding sa pandemic, pero umiiral pa rin yung kanyang dineklarang batas against the drug. Kahit papano, kahit may kinupukusan ang gobyerno ng Pilipinas sa pandemya noon, pero hindi pa rin napapabayaan ang mga tao. Ha? Kung ating pag-uusapan, ha, yung mga adik-adik sa paligid ng Pilipinas, yung mga drug lords, yung mga magnanakaw. Ha? Malaki ang nabawas noon sa administrasyon ni Duterte. Hindi man perpekto, hindi man lahat nasagad, pero may nagawa, nabawasan. Tumahimik ang paligid ng Pilipinas nang na si Duterte na yung namuno bilang Pangulo ng Pilipinas. Yun lang yung Kuya SMB obserbasyon noon. Kasi that time, during pandemic, dito ako sa Quezon City. So it means, kinakatakutan ng tao, ha, kung anumang batas ang ginagawa ni Duterte, kung anong batas ang dinideklara, ano, ginawa ni Duterte. Ganun lang po dun, ano, mga ka-idol. Now, sa panahon ngayon, okay, sa each we topic about sa impeachment ni Sara Duterte.
Di ba? Maraming mga batikos. Alam namin na nasa likod na yan si Liza Marcos. Alam namin, hindi siguro hindi tanga yung mga supporters ng mga DDS. Regarding po doon. Alam namin na kasama doon si Romualdez, si Liza, yan si BBM, pakitang gilas lang na huwag na i-impeach si Sara Duterte, pero sa likod niyan, gusto niya yun. Kasi in case kung ma-impeach si Sara Duterte, ang uupo dyan maybe si Romualdez. Yun pong ang aking pag-iintindi, mga ka-supporters, regarding po doon. Sorry na lang din po sa mga maka ano dyan, Marcos. Kasi kung ikumpara natin DDS and Marcos administration ngayon, doon ako sa mga DDS. May nagawa. May nagawa na ba ang Marcos ngayon? Wala pa. Maraming galit sa kanya nang nagtrabaho sa kanya noon. Doon na lang natin sukatin kung anong klase mayroon tayong administrasyon ngayon na namuno ng ating bansa. Okay? Yun lang po ang aking obserbasyon, ang aking napapansin, ang aking natatanaw, ha? Even dito sa social media, sa dyaryo-dyaryo man yan, sa balita. Ganun lang po doon, mga ka-idol. So it means, nakikita ng mga mamamayang Pilipino na legit, die hard, ang magserbisyo ng bansa, ang mga Duterte. Kaya kung ating titingnan yung survey, umaangat talaga ang mga DDS kumpara sa Marcos administration ngayon. Real talk lang po tayo. Ha? Respetuhin na lang po natin din kung saan tayo sumusuporta. Kayo eh, Marcos, I will support you kasi nasa inyo na po yun. Pero regarding po doon sa mga issue na binabato kay Sara, wala pa naman kumpirmasyon. Okay? Hindi trabaho ng Congress. Trabaho po yan ng COA. So, dapat ang mag-ano dyan ang COA, hindi po yung Congress. Okay? Doon lang po sa mga DDS, suportahan po natin ang ating grupo. Alam ko mananaig tayo, especially sa mga nasa kontinente ng USA, kontinente ng Europa, Asia, na sumusuporta kay DDS, atin ang channel na to.
Huwag na po tayong mag-describe, mag-modify ng grounded laban sa administrasyon. Tulungan din natin kung ano ikakaganda sa Pilipinas. Okay? Ang akin lang naman, ang ating content ngayon, ha? Sino ang mas maganda manungkulan ng bansa? Sa administrasyon ba ni Duterte or administrasyon ni BBM ngayon? Wala pa rin pagbabago ang Pilipinas nung umupo si Marcos sa Pilipinas bilang Pangulo. Wala pa. PYL noon, si Duterte, maraming takot na tao noong that time. Dahan-dahan may ginagawa siya. Di ba? Gusto ko ganong leader ang manungkulan ng ating bansa. Huwag po tayong bumoto doon pakitang tao lang na concern sa ating bansa. Yung pala, number one pala, sila yung traidor ng ating bansa. Kasi dyan, maraming feeling magaling. Maraming feeling, maraming alam. Makapagsalita, wagas din about kay Sara Duterte. Pero wala pa naman kumpirmasyon. Ha? Alam niyo mga ka-idol kung bakit na ginagawa nila yon na siraan ang mga Duterte? Kasi wala nang may mananalo sa Duterte. Wala nang may mananalo doon sa kanila. Malakas ang ira, malakas ang impact nila sa mga tao. Yun ang katotohanan doon. Lalo sa mga OFW. Ha? Tingnan natin ngayong eleksyon sa ano, sa Mayo. Midterm election. Magpakasaya ngayon kayo ngayon. Yung mga umaatake kay Sara Duterte dahil panahon nyo ngayon. Pero kapag dumating ang point na tumakbo yan pagkapangulo, lintik lang yung walang ganti. Siyempre, alam ko na maraming mga magko-compliment kunuhay kay Marcos ngayon dahil siya ang nakaupo bilang presidente. Kapag mawala yan, tingnan natin.
Ha? Kung mayroon pang magsunod-sunuran kay Marcos. Ha? Sana ano, ha? Tuloy na yung pagtakbo ni Sara Duterte pagkapangulo ng Pilipinas. Ha? Respetuhin na lang natin kung saan tayo sumusuporta. O kung kay BBM kayo, doon kayo. Kaya ako, doon, maki-DDS ako eh. Ha? Maki-DDS ako. Kaya pinaglalaban ko yung aking leader, aking pangulo. Dahil nakikita ko yung kanyang sinseridad na tumulong sa mga katulad namin na mga simpleng mamamayang Pilipino lang na kailangan i-push, ha, ang pag-asa. Ha? Na hindi mawala ng pag-asa. Yun ang ginagawa ngayon. Pero alam mo yung ginagawa na aking napapansin lang ngayon sa administrasyon ni Marcos? Gumagawa sila ng way ngayon kung saan sila pwede makakuha ng pera na hindi makakaalam ang karamihan. Ganun po yung ginagawa nila. Kasi mag-election na. So alam naman sa Leyte, ha? Perahan doon, election. Money is power. Kung wala kang pera, huwag kang tumakbo. Kahit gaano ka man kabait, matatalo at matatalo ka lang sa province of Leyte. Perahan doon. Ganun po, ano, kadumi ang demokrasya ng Pilipinas na mamili ng leader. Kapag if you are smart and powerful, marami kang koneksyon na sumuporta sa'yo, gaano ka man kasalbahe, mananalo ka. Ha? Ganun po dito sa pamamalakad. Ha? Kung anong klaseng eleksyon ang mayroon ang Pilipinas, lalo sa mga pro-provinces. Ewan ko lang dito sa Maynila kung ganun, pero sa Leyte, sa lalawigan ng Leyte, ganun talaga. Nakaiba nga ang tao doon, no money, no vote na. Magpapatatlo daw sila sa eleksyon, no money, no vote. Kasi, bakit nasabi na nila yon? Nasanayan ng mga tao doon na kapag eleksyon, may pera. Totoo po yun. Para manaig naman yung mga manok ni Romualdez, nagbibigay ng support, millions of money ang Romualdez sa mga mayors niya. Na kung manalo ang mayors niya sa lugar na yun, mananalo din siya pagka-congressman.
Ganun lang po doon yung pamamaraan. Ha? So, ang aking lang sa mga DDS dyan, supporters, huwag nating pabayaan. Alam ko marami tayo. Atin to. Ha? Labanan natin, ipagtanggol natin si Duterte family. Siya ang tunay na bayani. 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 Ha? Siya ang makakatulong sa demokrasya ng Pilipinas. Ganun lang po doon. Ha? Bawal bangag-bangag doon sa administrasyon Duterte. Bawal ang mabagal doon. Kung mabagal, patay. <laughs> Ganun lang po doon, ha? Sana ano, tayong mga mamamayang Pilipino, may kanya-kanya tayong obserbasyon, reaksyon, opinyon sa ating bansa. Basta yun ang atin. Respetuhin na lang po natin yan. So hanggang dito na lang, mga ka-DDS, all supporters ng mga DDS. Please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMB Vlog. Hanggang dito na lang para sigurado punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day, everyone. Ingat, God bless. Mabuhay tayong lahat. Laban DDS, huwag tayong magpatalo. Ha? Huwag tayong magpatalo, ha? Sa mga taong nangaapi na wala namang katibayan. Ha? Na grabe yung kanilang inggit sa mga Duterte kasi yun parang yun ang kanilang dinahilan para masira sila sa tao at na sila na ang maghari-harian. Ganun po ang nangyayari po doon. So hanggang dito na lang, ha? Again, this is Kuya SMB Vlog para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day, everyone. Ingat, God bless. Mabuhay po tayong lahat.